Kamukha ko nga! Okay lang ina mo ha! Tambal ko daw oh. Handa na ba kayo mga inutil? Wow! So, ikaw na pala yung kakambal ko. <laughs> Kamukha ko nga! <laughs> Hala! Ano wala? Para ako nananalamin!
Ah, di ba nga?
<laughs> Para mas mayaman ka sa akin.
O, paano? Paano?
Kilala yung Viola.
Paano yung kambal? Paano yung kambal? Dikit, dikit! One,
Ay.
two, three.
Kaya pala ang dami nagtatag sa akin. Sabi ko, ano ba yun? Sinerge mo, ano ba yung baga ng mama mo? Nandito si Ate Jack Jacqueline, di ba? Nandito si Ate Jacqueline. So, yung mga nagtatag sa akin na nandito yung kakambal ko, tangina, para ako nalalamin.
Eto na to.
Totoo na nga, totoo na nga, pati yung lips. Si Ate Jackie. Viral na viral dito sa ano, Carriedo.
Sarap mo, kaya binabalik-balikan.
Manamis na miss.
Aha. Ano kasarap eh?
Kasi sarap namin dalawa.
Oh.
Ganda ng hugis ng iyong katawan.
From Bulacan, dumayo kami rito sa Carriedo para matikman si Ate Jackie.
Oh.
Este, <laughs> para matikman si Baga ng ina mo.
Oh, di ba?
Sabi ko, ay, baga ng mama mo pala. Ako pala yung nagsabi ko, baga, baga ng ina mo. Kasi nga pala mura si Madam. Sorry, legit, kaya naman pala, no wonder, kaya pinipilahan. Masarap siya. Manamis-namis, no? Grabe, tapos super lambot, hindi siya malansa. Masarap, malambot, tapos manamis-namis, kaya pala laging pinipilahan. So, legit. Kaya yung baga ng mama mo, hindi lang, hindi lang masarap. Kamukha ko pa. <laughs> Nandito kami sa Carriedo para sa baga ng mama mo. Ah, diba? <laughs> Ayun. Go.